Si Diwata, nakilala rin bilang Deo Balbuena sa totoong buhay, ay naging viral sensation noong 2016 na matapos siyang maging biktima ng pisikal na pananakit. Mula sa pagiging isang street hawker na nakatira sa ilalim ng tulay, siya ay naging matagumpay na may-ari ng isang kainan na tinatawag na Diwata Pares Overload na matatagpuan sa Pasay City. Ang kanyang eatery ay nag-aalok ng masarap na pares na may kasamang lechon kawali at chicharong bulaklak sa halagang PH 100. Ang kanyang kwento ng tagumpay ay nagsimula sa mga hamon ng buhay kung saan siya ay nagtitinda ng sigarilyo at soft drinks sa kalye. Sa kabila ng mga pagsubok, kabilang ang pagkamatay ng kanyang kaibigan at business partner noong nakaraang taon, si Diwata ay nagpatuloy at ngayon ay nagmamay-ari ng isang sikat na kainan na dinarayo ng maraming tao araw-araw dahil sa abot-kayang presyo at walang limitasyong alok. Bukod sa sikat na pares na may kasamang lechon, kawali at chicharong bulaklak, ang Diwata Pares Overload ay nagdagdag ng ilang bagong specialty sa kanilang menu. Kabilang dito ang fried sisig at T-bone soup. Ang mga bagong dagdag na ito ay tiyak na magbibigay ng panibagong lasa at karanasan sa mga suki ng Diwata Pares Overload. Ang kanilang patuloy na pag-innovate sa menu ay isa sa mga dahilan kung bakit patuloy silang dinarayo ng mga tao. Ang kanyang inspirasyonal na kwento ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at pagsisikap na magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.